Hello everyone! Ayan, ang video nga po palang ito mga kalalabs ay katuloy pa po ng ating recent video. After nga po ng anti-rabies vaccination ni Charlie Trufus ay dumiretso na ako dito kay Mama Dear para naman po tingnan at i-quality control itong kanyang mga ginagawang doormat. Doormats pala with S, takanay do. After nga po ng kanyang last na tinatahi ay inayos ko na po ito at ilalagay ko na po sa ating bundle at para nga po ma-deliver na natin mga kalalabs. Bali pangalawa o pangatlong beses ko na nga po pala itong i-deliver dun po sa nag-order, kaya naman po for the go. Marami-rami nga rin po palang pa-order ngayon ng Mama Dear, kaya naman pinupush niya talaga, takanay do. Nakakatawa nga po minsan mga kalalabs at dahil may mga nagsasadya na rin dito sa bahay para po bumili ng mga doormats at pot holder ni Mama Dear. At nitong mga nakaraan nga po mga kalalabs ay talaga naman pong pinupush niya at nag-o-overtime po siya sa gabi para lang po matapos yung mga pa-order.
At dear.
O diba, nag-iipon po kasi kami pambayad ng kuryente at wifi, takanay do. At ito na nga ang inyong Emil Vibes mga kalalabs, tara na't mag-deliver, takanay do. Hindi naman rin po kalayuan yung ating hahatiran mga kalalabs at dahil nakabike naman din po ako. Matapos nga yung almost four minutes mga kalalabs ay nakarating na rin tayo dito sa bahay ng ating pagdideliveran.
Matapos
At nang makuha ko na nga yung bayad ng ating mga doormats dyan mga kalalabs, nagpasalamat na tayo at dumiretso naman tayo dito sa bilihan ng ulam, nakanay do. At fast forward nga tayo mga kalalabs, ayan po't nakabili na ako ng isang legs ng manok at hahati-hatiin ko na lang yun. Meron din po pala tayong luya dyan, sibuyas at bawang at syempre po yung ating bagong pitas na papaya.
meron.
Ayan, hanggang ngayon nga po season pa po ng mga papaya kaya marami-rami pa po sa mga gilid-gilid dyan.
Ayan.
Dahil nga po marami daw bunga yung papaya ng aking pinsan sa kabilang barangay mga kalalabs, kaya naman for the hingi ang mga person, takanay do. Kaya napakasarap nga pong ilahok nitong ating mga papaya dito po sa ating tinola dahil manamis-namis po sila, takanay do.